Nakasaing, ayan, saing na. Nakasaing na tayo guys ng ating, ayan, hanggang ano na yan, hanggang tanghalian. Pag nagsaing kami sa umaga, hanggang tanghalian na yan. Isang beses lang kami nagsasaing sa isang araw. Ayan guys, tayo. <laughs> Aking lamisa ay magulo. Ayan, nagluluto tayo ng ating, ayan ay lulutuin ko ngayon breakfast namin kasi mayroong pasok yung anak ko. Meron siyang pasok. Kaya magluto ako ng ito kasi nagbabaon kasi siya eh. Lulutuin ko ngayon ito sa kanya. Ito, babalik ko sa ref. Yung aking pusa nandun sa taas guys. <laughs> Pagpasok niyan dito sa bahay ay diretso dyan. Ay, mahulog ka dyan. Hulog ka. Yan o, dali lang, oo. Yan o, ang buntot mo, pag nagsara ako ng ref, ano yung buntot mo, oh, yung aking pusa guys, senior na pusa ko. Diyan yan siya, gusto niya, diyan talaga yan sa loob ng, sa loob. Diyan talaga yan sa taas ng ref ko. <laughs> Diyan ka lang, ha? Ah, diyan lang. Yan tayo. Linis muna tayo ng ating, ay. Oh, mawala na pagkain. Magluluto pa ako, ha? Oh, luto muna ako. Baba ka dyan. Eh, wag mo kainin to. Hindi pa yan luto. Ha? Hindi pa yan luto. Ay, nako, yan guys. Wag yan. <laughs> Ang aking hugasan. Ay, baba dyan, baba. Ako, magluluto muna ako, guys. Oh. Baba muna dyan. Ah, baba muna. Baba muna si Panther dyan, ha? Oh, yung aking sino. Oh, baba na. Maaga pa yan pumasok pag bukas pa lang ng pinto sa papasok na yan. <laughs> At saka mag-inom ng tubig. O, inom na ng tubig doon. Dali. Doon. Oh. Ito, oh. Oh. Inom ng tubig. Inom na. Papasok yan dito tsaka iinom ng tubig.
<laughs> Ikaw din, inom ka rin ng tubig. <laughs> Inom din siya daw ng tubig. <laughs> Inom din ng tubig. Oh, mamaya, liguan kita, liguan kita, mamaya. Ako ay magtimpla muna ako ng aking coffee, guys. Good morning sa ating lahat, sa ating lahat. Lunes na Lunes, mag-umpisa na naman tayo ng umpisa na naman tayo ng gawain sa loob ng bahay. Ako ay magluluto ng aking see you for my next video, guys. Luto muna tayo. Diyan ka lang, ha? <laughs> Si Bingbing. <laughs> Si Bilikbik. See you later. Ako ay magtimpla ng aking gatas. <laughs> Bye!